Alam mo ba na ang tenga ay hindi lang para makarinig, kundi para din panatilihin ang balanse ng katawan mo? Una, ang tenga sa labas o yung tinatawag nating outer ear ay parang imbudo or funnel na kung saan ay kinukolekta nito ang lahat ng vibration sa environment at dinadala ito sa ating ear canal patungong eardrum. Sa gitnang tenga, may tatlong buto. Ang tatlong buto na to ay matatagpuan sa likod ng eardrum at kinukonsiderang pinakamaliit na buto sa ating mga katawan. Pinapalakas nila ang tunog at pinapasa ito sa tinatawag nating inner ear. Sa inner ear naman, may cochlea na hugis kuhol. Dito ginagawang signal ng utak ang tunog gamit ang maliliit na hair cells. Sa isang iglap, naiintindihan mo na kung boses, musika o busina ng bus ang iyong naririnig. Hi, ako si Eros Lomboy, isang clinical audiologist. Follow para sa mas simpleng pagpapaliwanag tungkol sa tenga at boses.